Nasa kabilang linya na natin si Arya Lea. Ang kanyang balita ay kaugnay po nung uh, dalawang lalaki na uh, namatay, no? Kasi natapakan ang live wire trap ng daga, no? Diyan sa isang bukid sa Nampicuan, Nueva Ecija. Nako, ang saklap naman ang nangyari dito sa dalawang lalaki na ito. Ang detalye, ibabalita sa atin ni Arya Lea. Arya Lea, pasok!
Magandang hapon sa ating mga tagapakinig dito sa Radyo Natin Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook Live streaming ngayong araw. Patay ang dalawang lalaki matapos matapakan ang live wire na trap para sa mga daga sa isang bukid sa Barangay Barcelona, bayan ng Nampicuan dito sa Nueva Ecija. Kinilala ang mga biktima na sina Rainiel Bagara, labing siyam anyos, at Jonathan Niebres, uh, trentang taong gulang, magpinsan at pawang mga residente ng Purok tres, Barangay Faigal, Nueva Ecija. Batay sa paunang investigasyon ng Nampicuan Police, Miyerkules ng madaling araw, Enero quinse, taong kasalukuyan, ang magpinsan ay mangunguryente sana ng isdang palos o igat para maibenta kasama ang iba pang kaibigan. Ngunit hindi napansin at aksidenteng natapakan ng dalawa ang live wire sa paligid ng bukid. Mismo ang may-ari ng bukid na si Ginang Irene Costales ang nagreport sa, sa insidente ng matagpuan umano ng asawa nito na si Ginoong Francisco Costales ang wala ng buhay na katawan ng dalawa sa kanilang bukid. Kuwento ni Mang Ludovico, tatay ni Rainiel, matagal ng trabaho ng dalawa ang pangingisda at may mga pagkakataong sila ay dumadayo ito at ang pag, uh, pakikitanim ang tangi nilang ikinabubuhay. Humahagulhol naman ang asawa nitong si Aling Irene sa sinapit ng panganay na anak.
Mensahe na.
Aniya, napakasipag nito maghanap buhay para sa kanilang pamilya. Kwento naman ni Mary Jane, asawa ni Jonathan, nagpaalam ito sa kanya nitong Martes at sinabing huwag nang hintayin dahil magpapaumaga na ito sa pangingisda sa Recuerdo, Nampicuan. Kaya naman hindi nito ikinabahala ang hindi pag-uwi ng asawa, hindi niya inakala na kamatayan pala ang sasapitin nito sa paghahanap buhay. Naulila ni Jonathan ang anak nito na dalawang buwan pa lamang. Saad ng hepe ng tanod ng Barangay Faigal, Guimba, Nueva Ecija na si Ginoong Rogelio Bagara, na tiyuhin din ng mga biktima na iwasan sana ang masaklap na pangyayari kung ang live wire trap para sa mga daga ay isinabit na mas mataas sa tulos ng kahoy upang makita o kaya naman ay warning sign bagit, bago ito iniwanan. Nakatakdang magharap ngayong araw, Enero labing sais, ang pamilya ng mga biktima at may-ari ng bukid upang pag-usapan ang nangyari. Nais ng una na magpagtulungan sana ang mga ito sa pagpapalibing ni Rainiel at Jonathan. Arya Lea para sa BalitangLokal, Radyo Natin Guimba one oh five point three F M, Tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Arya Lea. Ac- ah, actually, napanood ko yung ah, video nung ah, pag-retrieve dun sa bangkay nung dalawa at nakakaawa yung itsura nung dalawang magpinsan, ano. Yung isa ay binata pa, si Rainiel. Binata pa, pero talagang naghahanap buhay na para ah, para sa pamilya niya.
Oo.
Kasi manggagawang bukid din pala ito. Pakikitanim.
Oo, oo, kasamang Army.
Mm-mm.
Yes.
At ah, yung eh, itong ah, pakikipag-usap kaya na ito, natanong mo ba sa kanila na ah, dun sa mga pamilya na bukod dun sa, si- siyempre kasi parang I, I don't know kung danyos mo yan masasabi. Kasi negligence, negligence yun eh, no? 'Di ba?
Oo.
Kasi kung iiwan mo yung live wire doon at bukid at may chances talaga na may taong dumaan doon or pumasok or kahit hindi tao, al- kalabaw, baka, kambing, yung mga alagang hayop ng ating ng mga ib- mga katabi mong bukid, 'di ba?
Mm. Oo.
Oh, tapos may nabanggit ka na may namatay na nga bang ka- kalabaw doon, totoo ba 'yun kaya? Meron ng napatid?
Yes, sabi ng kahapon ng mga taga-Paigal na pumunta doon sa lokasyon nung kukunin nila yung bangkay, meron daw nakapagsabi sa kanila na nauna na mayroon ding kalabaw na nakuryente doon.
Mm.
Yes.
So, alamin na lang natin siguro kung anong klaseng pag-uusap yung mangyayari kasi ah, kung ako yung pamilya, hindi lang pagpapalibing ng anak ko o ng asawa ko ang hihingin ko sa ano eh, doon sa may-ari nung lup, nung bukid.
Ah, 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 ah. Oo, tama.
Oo, kasi kung tutuusin, ah, kung tutuusin ay um, yun nga, kung madaling araw yon at iniwan doon yung tawag dito, iniwan doon yung live wire at madaling araw nagpunta doon, parang merong sa- merong hindi tama na naging na alam mo yon na nangyari.
Kapabayaan.
<laughs> Oo. Ah, although syempre, I don't know kung magiging usapin naman dito yung trespassing. Kasi kung kung depende siguro sa lugar ano, kasi kung merong talagang mga nag nangingisda doon noon pa. Kasi kung yung area na yon ay talagang area, kasi yung recuerdo, 'di ba? Nabanggit mo kasi yung recuerdo.
Oo.
Yung ba ay talagang puntahan ng mga taong nag nag ah, nangunguryente ng isda o kahit anong lugar basta't bukid?
Recuerdo.
Sabi kasi ng uh, mga kamag-anak nitong dalawa, nang makakausap natin kahapon, talagang doon daw sila pumupunta sa lugar na yon.
Mm.
Doon daw talaga sila nangingisda.
Mm. Na, natsyempohan lang, ano? Te- teka nga muna, paano ba hinuhuli ang igat?
Oo.
Kasi nakita ko, ang igat, di ba parang ahas yan na maigsi? <laughs> Pero isda siya. Gano, palos?
Kinukuryente daw nila kasamang army kasi di ko rin ma-figure out kung paano ba.
Oh, oo. Kasi uh, kung tama ang uh, kung tama ang alala ko, kasi uh, di, dito sa C L S U, noong uh, namasyal tayo dyan sa T, uh, Techno Village, merong yung mga, tawag dito, mga fish pond doon, na may katabing mga bukid.
Mm-hmm.
Ang isa daw, isa daw sa mga, uh, tawag dito, isa daw sa mga reason kung bakit uh, buma- nababawasan yung kanilang production, ay meron daw sumusuot na mga palos o igat na siyang kumakain doon sa mga uh, maliliit na mga isda.
Mm. Igat. Yes.
So sila yung, oo, oo, yung parang, I don't know kung papaano, magaling yata sila talagang sumiksik eh.
Mga fingerlings. Yes.
Kasi yun yung uh, katangian nila eh.
Oo, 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 tama, tama.
Kaya siguro kailangan kuryentehin para mahuli.
Mm-mm.
Pero pag hinuli, di ba, buhay naman, parang mga ano nga eh.
Oo, buhay naman.
Parang sa isang, yung pinakita mong video na uh, huli na igat doon sa pinadala mong uh, mga ano, mga contents.
Oo.
Ta- ano pa, parang um, ang bibilis pa ng ano nila, ng uh, pag-ikot nila ron sa, doon sa mismong timba. Kaya, I don't know kung namamatay sila doon pagka kinuryente or oo, nahihilo.
Ma-ano, ma matatag ang buhay nito kasamang army kasi kung matatandaan mo, noon na ibalita natin yan, meron dito sa Barangay Macatcatuit, nanguhuli ng igat, halos kahit abutin na ng ilang oras kasamang army, kunti lang ang tubig, buhay pa rin.
Mm-mm. Mm. Nakakasira ba ng palayan yan?
Oo, pinuputol nila ang mga uhay na patubo na maliliit pa kasamang army, kaya tinatanggal talaga yan dito sa bukid.
Mm. Oh, kaya ibig sabihin, ginawa na lang talagang hanap buhay yung panghuhuli ng igat para maibenta. Kasi maraming sinasabi na, afro- marami naman na <laughs> nagsasabi, lalo na yung mga inchik, di ba? Oo, natatandaan ko yung mga inchik ang pinaka, oo, o yun nga, aphrodisiac daw kasi yan.
<laughs> Oo.
Eh, miged. Ayan, so condolence na lang.
At mahal ang kilo niyan.
Oo nga, parang two, two hundred plus. Mas mahal pa sa galunggong.
Yes, two hundred fifty, uh, two hundred fifty, three hundred.
Oo. Ay, nako. Sige, so yung kagustuhang maghanap buhay ay uh, Ayan, ang nangyari, nagkaganyan. So, syempre, parang ang, ang masakit yung pangyayari, ano? Hindi mo akalain na ganyan yung mangyayari doon sa dalawang magpinsan.
Oo.
To think na marami pa pa sila lang magbabarkada ang nag-decide na parang mag, ano, maghuli.
Oh, lima daw sila magkakasama.
Oo. Naghiwa-hiwalay ng area siguro, tapos natsyempohan na may live wire din sa, oo, sa bukid.
Oo, oo.
Parang ano naman, dapat yun talaga, ano, yung mga live wire na gano'n, hindi iniiwan lalo na, na nakalamay.
Tama. Mm.
Or kung meron, or dapat meron man lang talagang warning sign para hindi, oo, para pag nakita nung ano, hindi na, siyempre, tutuntunin na nila yon pag nakita, oh, merong live wire, daga, trap, ganon.
Nakaladlad. Mm.
'Di ba?
Mm.
Kasi doon nakita ko rin yung ano, itsura nung trap eh. Sa baba, maliit lang na wire.
Sa baba. Oo.
'Di ba? Tapos ano, parang may net. Yun siguro yung yun siguro yung trap ng daga, ano.
Inet. Oo.
Oo, tas doon sa video, parang yung mga palaka na nagtangkang pumasok doon sa mismong ano, sa mismong trap. Ito, yung mga, oo, pinapalabas natin ulit dito sa ating T V, sa ating uh, video screen.
Patay.
Ayan, oh, hindi talaga mapapansin. Lalo na kung madaling araw.
Mm.
Kawawa yung pamilya, no? Ayan. Condolence, nakikiramay po tayo sa pamilya ni Rainier at saka, ni Rainiel at saka ni Jonathan. Uh, sana um, makipagtulungan yung pamilya uh, nung may-ari nung bukid. At siguro, Arya Lea, baka pwedeng uh, makipag-ugnayan tayo kung ano yung naging resulta ng pakikipag-usap para naman uh, ano, uh, maging i- mai-update natin yung ating mga tagapakinig.
Mhm. Yes.
Kasi siguro, uh, since yung uh, yun namang may-ari ng bukid ang nag-report, di ba?
Opo, opo, yes.
Oo. Ayun, sige. Okay. Maraming salamat, Arya Lea.